Ay ko. Ay ko. Yan.
Marie Chris?
Tingnan nyo mga buddy, si Marikek ko. Ay ko, aray ko. Ah. Yan, ganyan ang laro niya. Res, aray ko, wrestling. Oo. Hindi ko man yun siya inaano, oh. Oh, matamaan si Jingjing. Ah. Aray ko.
Ah.
Yan. Yan ang laro. Yan ang gusto na laro ni Marikek. Oh.
Marie Chris.
Aray ko. Yan. Yan.
Maigo si Jinjing ha.
Oh, oh, hindi naman kami nanonood ng aray ko, ng wrestling mga buddy. Pero tingnan nyo. Aray ko, masakit. Masakit yung obra. Masakit. Sakit ako pa nga. Oh, tingnan nyo mga buds. Oh, yan. Ganyan ang laro niya. Masyadong brutal.
Tama na. Marie Chris. Marie Chris.
Ah. Hmm.
Marie Chris.
Yan oh.
Tama na ha.
Yan ang pinakalambing niya mga buds. Wala. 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 Aray ko, aray ko. Aray ko, wala. Wala na siya. Ayan na. Ayan na siya. Pwede ka na magbida sa ano, Marikek, sa pelikula na The Orphan. <laughs> Aray ko. Ah, kita mo, yan. Yan mga buddy. Yan. Ah, ah, ah. Tingnan nyo. Yan oh. Hindi pa, hindi pa yan siya napapagod. Aray ko.
Tama na, tama na.
Maldita ka talaga. Sige kada. Ay kami na lang ni Jinjin. O si Jinjin.
Tama na. Marie Chris.
O si Jinjin mga buddy, nandun.
Marie Chris.
Pero si Marikik, aray ko.
Marie Chris. Tama na. Marie Chris, kita mo niya.
Wala sa blay na hapuaw.
Tama na.
O gani, inahapo no ko. O mga buds, oh. Tingnan mo yung gawa niya. Yan, yan, yan. Yan ang laro niya. Mm. Napawisan na ako, Marikik.
Tama na. Upo na to.
Wala na. Wala na, may hanger na si Mami. Wala, wala na, may hanger na. Hindi na makalaro.
Upo to.
Ah, Marikik. Hello to your pants. <laughs> Yan, Marikik. Yun o. Hmm. Mga Marikik.
Mm.
Na. Ah, dala na lang diya, Jinjin niya. O, si Jinjin, oh. Jinjin.
Yan, si Marikik. Ano, nakapoy ka na? Wala, nakapoy na siya. Matulog na ko. Matulog na si Daddy. Agay ko, matulog na si Daddy. Matulog na si Daddy gani.
Okay, pa sante di ba nato matulog si Mami?
Love mo si Daddy? Ha? Ay, ginaluok mo man ko. Eh, ito, luok ko niya umabad. <coughs> Ah, hindi pogar. Hindi mo bra na. Ano ni mo bra? Ay, kita mo mga badyo. Ano na? Submission? U- U F C? U F C? Oh. Ultimate Fighting Championship niya yung obra ni Marikiki at ko. <laughs> Kay masakit yung obra. Yan mga badyo. Yan. Yan ang laro niya. Yan. Gusto niya ano, wrestling. Agay ko. Dapat pag uh, laki mo Marikik, eh, ano kita sa ano? Eh, ano kita?
Un.
Ariko? Mag-aral ka ng ano, ng grappling.
Nyam, nyam.
Jiu-jitsu. Okay. Tara na, tingnan mo. Agay ko, masakit. Kita mo? Yan, yan. Ganyan gusto niya. Mga bads, oh. Tingnan mo. Hmm. Sakit liig ko.